Hello guys! Welcome to my channel. For this video, tayo ngayon ay nandito sa Sitio Tubigan, D R T, Bulacan. So ayan, sa kung bago ka pa sa aking channel, please subscribe my channel at don't forget to click the bell button para ma-notified ka every time na mag-upload ako ng new videos. Ayan. Ngayon, kaya tayo nandito, pakikita ko sa inyo kung gaano kalawak yung mga taniman dito. So ayan, nakabili tayo ng lupa dito sa Sitio Tubigan. At ayan, pakikita ko naman sa inyo. Alam niyo, maganda ang daan dito. Sementado. Ito ay pam, from sa barangay namin sa Sibol, siguro mga thirty minutes. Kung medyo mabilis yung iyong patakbo. Pero kung katulad ko na mabagal, medyo matagal, siguro mga forty-five minutes. Ayan, makikita niyo, maganda ang mga palayan dito. Kasi maganda yung lupa nila dito. Kaya masarap dito magtanim. So ayan, daan muna tayo sa bahay ng pinsan ng nanay ko. <clears throat> Ayan, dalawin natin ang mga taniman. Masisipag mga tao dito, masipag silang mag, magtanim. So ayan, ating kagandahan dito guys, alam niyo malapit sila sa ilog. At dati, kung sa mga hindi nakakaalam, nung araw, hindi naman to karsada, as in parang daang tao lang, daang kabayo. Ang hirap, kaya nung time na yon, hindi kami nakakuha ng pwesto dito kasi hindi pa siya masyadong nararating noon ng sasakyan, as in pang kabayo lang, ganun tao. Pero ngayon, dahil yung daan ay super ganda na, mal-, mm, pinaayos na, malawak na. So napakadali nang pumunta rito, four wheels, kotse, kahit anong sasakyan, pwede na siyang pumunta. At napakabilis, hindi na katulad noon na lalakarin mo pa. Ayan, alam niyo. O, ayan, kung sino nakakilala sa inyo ng halaman, ayan. Yan yung tinatawag na pungapong. Ayan, marami din ditong saluyot. Kaya ako'y nanguha pa ng saluyot para aming ulamin. Ayan, napakadaming pungapong dito at fresh na fresh. Ayan, sa mga hindi nakakaalam ng pungapong, ang pungapong po para siyang laing. Ayan siya, o, babalatan. Makati siya. Kaya kailangan ban-, ah, balatan ng naka-plastic ang kamay or gloves. And then, babanlian mo muna siya bago mo siya lutuin. Pero kasa, ano, kalasa siya sa laing ng gabi. Yan, ganito, fresh na fresh. Kasi medyo makulimlim dahil nga parang nagbabadya yung ulan. Tsaka paambon-ambon. Kaya, ang ganda talaga. At tsaka alam nyo ang kagandahan dito. Super tahimik. Ang madidinig mo lang mga huni ng ibon. Ayan, ang ganda. Ayan, ang taniman ng gulay. Meron diyang sitaw, okra, talong, mais, mani. Ayan.
At pag nag-harvest yun, syempre meron na naman tayong ibibideo kasi masarap mag-harvest ng gulay at mga sariling tanim. So ayan, ako nag, ang aga nito guys, ano to, mga seven A M Kaya may dala pa akong kape at ako'y nagkakape. Coffee is life. Kaya ayan, samahan niyo ako guys. Pakikita ko sa inyo ang mga bundok dito at saka yung mga taniman ng gulay. So ayan, makikita nyo kung gaano kaganda yung mountain. Super sarap dito kasi napakatahimik ng Masyadong tahimik ang kapaligiran. Madidinig mo lang yung mga huni ng ibon. Ayan. Yung mga uwak dito, ang daming uwak. Tsaka dito ka makakita ng maraming saluyot. Ayan. Kung saan lang tumutubo yung mga saluyot dito. Masarap yan sa manok. Ito yung palayan. At yan, kapag unahon mo yung bundok na yun, dyan mo makikita yung, yung mga dumagat, mga katutubo. And one day, aakyat tayo dyan para maghanap tayo ng ating matutulungan. Ayan, kapag maganda ang panahon at walang ulan, aakyat tayo dyan sa bundok na yan kasi may nakapagsabi na marami diyang katutubo at marami diyang ano, mga tao na kailangan natin tulungan. Ayan.
Kasi
Oo, kasi ayaw niya mabasa.
nakita bang malalim?
Ayan, video natin yan. Tatawid tayo dyan.
Doon ako dito, masyadong malalim yung sa mukha.
<laughs>
Hindi ba?
Lumalakas yung ulan. Wow! Salamat po sa ride. So, ayan guys, dahil sobrang lakas ng ulan kanina, kaya na-stop na yung aking pagbibideo dahil basang-basa na yung aking cellphone. At eto na nga, na huminto na nga yung ulan. Umuwi na kami. At alam mo ba, nasa iba namin nadaraanan ay wala namang ulan. Dahil tuyong tuyo yung kalsada, wala man lang bakas na umulan. So, ibig sabihin doon lang talaga sa taas ng bundok umuulan. So, ayan dito, maganda yung daan dito. And then darating pa tayo doon sa part na mas maganda yung daan.